Alas 2:47 ng hapon noong Setyembre 6, isang Ukrainian na helikopterong pang-atake na Mi-24 Hind ang gumawa ng manyobra na labag sa lahat ng tradisyonal na prinsipyo ng labanang panghimpapawid. Direktang lumipad ang helicopter sa lugar ng operasyon ng isang Russian Air Defense Team sa Oleshki na may mababang altitude na humigit kumulang 230 metro at mabagal na bilis na wala pang 201 sa oras na halos hinintay na lamang ang pagsira dito. Nagulat ang mga puwersang Ruso na nakapuwesto sa isang inabandonang gusali 3 kilometro ang layo. Isang ganap na armadong Mi-24 puno ng mga rocket ang hayagang nagpapakita sa kalagitnaan ng araw sa isang lubos na depensadong himpapawid. Ang hakbang na ito ay taliwas sa bawat itinatag na doktrina o taktika, maliban na lang kung sadyang layunin ng Ukraine na udyukin ang putok ng mga Ruso. Ang aksyon ay bahagi ng maingat na kinakalkula na estratehiya ng pag-akit na dinisenyo upang samantalahin ang mga kahinaan sa mga protokolo ng operasyon ng sistemang pangdepensa sa himpapawid ng mga Ruso. Sa rehiyon ng Oleshki, kaunti lamang ang aktibidad militar sa loob ng maraming buwan na halos limitado sa digmaan ng drone at paminsan-minsang palitan ng artilerya. Matatagpuan sa kahabaan ng Ilog Dnipro, ang lugar ay may patag na lupain na may malalawak na bukirin at maliliit na nayon, malayo sa pagiging isang estratehikong hotspot. Pinanatili ng mga puwersang Ruso ang mga static na posisyong pangdepensa na may mga nakakalat na koponan ng manpads at mga unit ng artilerya na kumokontrol sa himpapawid upang pigilan ang mga biglaang pagsalakay. Gayunpaman, isang mahalagang helikopterong pang-atake na Mi-24 na nilagyan ng apat na V8V rocket pods ang nangahas pumasok sa pinag-aagawang himpapawid sa isang mapanganib na mababang altitude. Sa loob ng helicopter, bawat pod ay naglalaman ng 20 S-8COM na rocket na umaabot sa 80 hindi gabay na mga rocket. Ang mga rocket na ito na may sukat na 8 sentimetro na may timbang na 12 kilo bawat isa at may 2 kilo't 40 gramo na warhead ay kayang tumagos ng 40 sentimetro ng rolled homogeneous armor. Sa epektibong saklaw na 2 kilometro, ang S-8COM ay mainam para sa pagsupil sa isang lugar ngunit hindi angkop para sa tumpak na pag-atake. Ang makita ang isang helikopter na may ganitong malaking arsenal sa kontekstong ito ay parang isang propesyonal na manlalaro ng football na sumali sa laro ng mga bata, lubos na hindi akma.
Para sa mga Ruso, ito ay tila hindi makatwiran at iyon ang punto. Isang koponan ng manpads ng Ruso na nakapuwesto 3 kilometro ang layo ay sinundan ng helikopter gamit ang mga binocular sa loob ng 4 na minuto. Ang dalawang tao sa koponan ay nagpatakbo ng 9K38 Igla, isa sa pinaka-advanced na portable air defense system ng Russia, na may timbang na 18.5 kilo kapag handa na sa labanan. Ang misil na may haba na 1 metro't 50 sentimetro ay nagdala ng 2 kilo't 60 gramo na high explosive fragmentation warhead na may 860 gramo ng eksplosibo na kayang gawing durog ang helicopter. Ang 9M39 na misil ng Igla ay umabot sa bilis na Mach 1.9 na may epektibong saklaw na 5 kilometro at maximum na altitude ng pakikipaglaban na 3 kilometro at 500. Ang tunay na banta sa piloto gayunpaman ay hindi ang mga eksplosibo kundi ang sistema ng gabay. Ang nitrogen-cooled infrared seeker ng 9M39 na misil ay isang malaking pag-unlad kumpara sa mga naunang modelo na binabawasan ang signal interference at pinapahaba ang detection range hanggang 5 kilometro sa ilalim ng ideal na kondisyon. Ang sistema ng paglamig ay theoretical na nakikilala ang tambutso ng makina ng sasakyang panghimpapawid mula sa mga ordinaryong flare. Gumamit ang seeker ng simpleng algorithm upang unahin ang pinakamalakas na pinagmumulan ng init, ngunit maaaring malinlang ng maraming heat signatures sa komplikadong kapaligiran ng labanan. Dito, naging kawili-wili ang mga bagay. Sinimulan ng piloto ng Ukraine ang isang dive attack na nagpapakawala ng lahat ng 80 rocket sa isang mabilis at malakas na salvo. Ang mga rocket ay tumuloy patungo sa lupa sa bilis na 600 metro bawat segundo, na kumalat sa isang impact zone na 500 metro. Bawat rocket ay gumawa ng pagsabog na may nakakamatay na radius na humigit kumulang 5 metro, na nagpapasiklab sa mga halaman at lumilikha ng nakikitang usok at alikabog. May mali sa atake. Maraming rocket ang walang pinsalang bumagsak sa ilog Dnipro. Ang iba ay tumama sa mga walang laman na bukirin na nagtaas ng putik at mga labi.
Iilan lamang ang tumama sa aktwal na mga istruktura, kabilang ang isang maliit na bodega at ilang obserbasyong post ng mga Ruso na nagdulot ng kaunting pinsala. Ito ay mas mukhang pagsupil sa lugar kaysa sa tumpak na pag-atake, isang pag-aaksaya ng bala sa isang tahimik na sektor. Gayunpaman, ang 500 metro na spread ay nagsilbi sa dalawang layunin na hindi napansin ng mga Ruso, malawakang pagsupil at, mas mahalaga, ang paglikha ng ideal na kondisyon upang pilitin ang depensa ng kalaban sa himpapawid na tumugon. Anumang koponan ng MPADS na nakasaksi sa ganoong walang ingat na pag-atake ay mararamdaman ang pangangailangang makipaglaban sa isang madaling target. Ang koponan ng Ruso ay mahigpit na sumunod sa doktrina mula sa panahon ng Soviet na nag-utos ng agarang pag-atake sa anumang sasakyang panghimpapawid sa loob ng 5 kilometro na saklaw ng Igla. Isinagawa ng gunner ang panghuling pagsusuri sa armas na kinumpirma ang target sa 3 kilometro na nasa loob ng ideal na firing range na may kanais-nais na anggulo sa hilagang silangan. Ang mababa at mabagal na helikoptero ng Ukraine na nasa kalagitnaan ng atake ay direktang nasa kanilang paningin.
Nakalock ang gunner ng Ruso sa target ng optical sight at inaktibo ang nitrogen-cooled infrared seeker. Ang 5 kilometro na saklaw ng Igla ay hindi maabot sa kabila ng Ilog Dnipro mula sa kanilang posisyon. Ngunit ang Mi-24 ay sadyang tumawid sa himpapawid na kontrolado ng Ruso ng humigit kumulang 1 kilometro na inilagay ito sa loob ng saklaw. Ang hindi inaasahan ng mga Ruso ay kung bakit hayagan na ilalantad ng isang helicopter ng Ukraine ang sarili sa araw sa isang lubos na depensadong lugar. Ang Oleshki na may mga nakakalat na unit ng Ruso at walang mahalagang estratehikong target ay hindi sulit na ipagsapalaran ang isang mahalagang asset tulad ng Mi-24.
Ang taktikal na pagpiling ito ay dapat na nagdulot ng babala, ngunit ang nakakaakit na target ay nanaig sa kanilang paghuhusga. Magiging isang malaking pagkakamali ito. Ang bitag ay itinakda at 2:48 ng hapon habang sumabog ang huling S-8 na rocket sa ibaba, nagpaputok ang gunner ng Ruso. Ang infrared seeker ng Igla ay nakalock sa heat signature ng makina ng Mi-24 at ang solid fuel rocket ay sumiklab na may natatanging puting flash na nakikita mula sa malayo.
Ang SPO-15 Barioso radar warning system ng piloto ng Ukraine ay agad na nakakita ng pagpapalunsad, bagamat ang kanyang kalmadong tugon ay nagmungkahi na inaasahan at inihanda niya ang sandaling ito. Ang SPO-15 ay nagpapatakbo sa saklaw ng 260 GHz hanggang 17 GHz na nakakakita ng mga electromagnetic emission mula sa radar ng kalaban at mga missile seeker. Gamit ang apat na antena sa paligid ng airframe, nagbigay ito ng 360 digre na coverage na kinakalkula ang direksyon ng banta na may 15 digre na katumpakan. Ang database nito, na na-update mula sa karanasan sa labanan, ay nakilala ang mahigit 600 uri ng emission, kabilang ang lagda ng Igla. Ang sistema ay nagbigay prioridad sa mga banta sa isang 16 na LED na display na nagpapakita ng direksyon at kalubhaan na may natatanging mga audio cue. Isang matatag na 800 Hz na tono para sa radar lock, isang pulsing na 1,600 Hz para sa missile launch at isang mabilis na tuloy-tuloy na beep para sa terminal guidance. Sa kasong ito, ang mataas na tunog na 1,600 Hz pulse ay nagkumpirma ng pagpapalunsad ng infrared missile, eksaktong inaasahan ng piloto. Sa pagliko ng matalim sa kaliwa sa isang 45 degree na anggulo, inaktibo ng piloto ang mga electronic at mekanikal na countermeasures. Ang Mi-24 ay naglabas ng isang tumpak na pagkakasunod-sunod ng 12 infrared flare. Ang UV-26 countermeasure system na nakakabit sa airframe ay naglaman ng 192 PPI-26 infrared flare na nagniningas sa mahigit 2,000 degrees Celsius upang lumikha ng mga decoy heat signature na inililihis ang paparating na misil mula sa tambutso ng makina ng helikopter. Pinanatili ng piloto ang matatag na bilis at altitude sa loob ng 3 segundo upang matiyak ang tamang pagpapakawala ng flare. Pagkatapos ay nagsagawa ng isang masikip na pagliko upang makatakas sa lugar. Ang timing ay perpekto. Ang larangan ng digmaan ay naging isang thermal nightmare. 80 pagsabog ng rocket sa ibaba ay bumuo ng isang pader ng mga heat signature habang ang 12 flare ay namukadkad tulad ng mga huwad na araw sa itaas.
Ang seeker ng misil na dinisenyo para sa isang target ay biglang napuno ng dose-dosenang pinagmumulan ng init. Para itong sinusubukang makita ang isang partikular na bombilya sa Times Square sa hating gabi. Imposible. Ang bawat pagsabog ng S-8 na rocket ay lumikha ng mga pangalawang heat signature na tumagal ng ilang segundo na nagpapasiklab ng mga halaman, gasolina at mga nasununog na materyales sa 500 metro na impact zone. Kasama ang mga flare ng helicopter, ang mga ground-based heat signature na ito ay lumikha ng isang tatlong-dimensional na thermal maze na hindi kayang i-navigate ng seeker mula sa panahon ng dekada 80.
Ang seeker ng Igla na advanced para sa panahon nito ay kulang sa multi-target processing sa mga high-clutter na kapaligiran. Nawala ang lock nito sa helicopter at nakatutok sa pinakamaliwanag na pinagmumulan ng init. Isang kumpor ng nagniningas na mga pagsabog ng rocket na 150 metro ang layo. Ang misil ay walang pinsalang dumaan sa helicopter ng Ukraine, malapit na sapat para maobserbahan ng crew, ngunit sapat ang layo upang maiwasan ang proximity fuse. Sa pagkumpirma ng pagkabigo ng misil, mabilis na umakyat ang piloto sa ligtas na altitude at umatras patungong kanluran sa kabila ng Ilog Dnipro na iniwasan ang karagdagang mga banta.
Ang kabiguan na ito ang palaging layunin. Ang tunay na tagumpay ay sumunod. Sa pagpapaputok, ang kuponan ng MANPADS ng Ruso ay tinatakan ang kanilang kapalaran. Ang maliwanag na infrared signature ng pagpapalunsad ay nakita ng maraming sensor na tinutukoy ang kanilang lokasyon sa gusali. Ang mga reconnaissance drone ng Ukraine na nagpapatakbo sa 2,000 metro ay nakuha ang pagpapalunsad at nagbigay ng real-time na datos sa command.
Ang Signals Intelligence ng Ukraine ay nagtukoy sa launch site sa pamamagitan ng thermal signature ng misil sa mga electromagnetic emission mula sa komunikasyon ng koponan. Ang AI-driven na pagsusuri ay nagproseso ng datos na ito sa 90 segundo na tinutukoy ang mga koordinate ng target na may mas mababa sa 10 metro na error. Sa mga nakaraang labanan, ang ganitong pag-target ay tumagal ng 15 hanggang 30 minuto. Ngunit ang pinagsamang mga sensor at streamlined na protocol ng Ukraine ay nagpababa ng timeline na ito. Sa loob ng 90 segundo, ang datos ay naipapasa sa isang naaangkop na unit ng Strike, isang koponan ng FPV drone na 8 kilometro ang layo.
Ang tatlong taong koponan ng FPV drone na binubuo ng dalawang piloto at isang teknisyan ay pre-positioned na 8 kilometro kanluran ng Oleshki. Nagpatakbo sila ng isang binagong commercial quadcopter na nilagyan ng isang 1 kilo't 500 gramo na high explosive warhead at isang 8080p na FPV camera para sa tumpak na remote control. Sa halip na iwasan ang mga air defense, ang mga piloto ng Ukraine ay sadyang naglalantad ng kanilang sarili upang udyukin ang putok ng kalaban. Ang doktrinang ito, na pino mula sa karanasan sa labanan mula 2022 hanggang 2023, ay sinamantala ang pag-asa ng Russia sa static na mga koponan ng manpads at ang kanilang mabagal na pamamaraan pagkatapos ng pakikipaglaban.
Sa halip na gumamit ng terrain cover at long-range na armas upang iwasan ang mga air defense, ginamit ng mga piloto ng Ukraine ang mga sasakyang panghimpapawid bilang pain, umaasa sa mga countermeasures at tinatanggap ang potensyal na pagkalugi para sa isang mas malaking layunin, ang pagdismantle ng network ng air defense ng kalaban. Ang Mi-24 na may armor na lumalaban sa 12 mm na machine gun fire at advanced na countermeasures ay mainam para sa papel na ito ng pag-akit. Ang kinakalkuladong pagsusugal na ito na hindi maisip sa tradisyonal na mga akademya militar ay napatunayang lubos na epektibo.
Samantala, sinunod ng koponan ng Ruso ang karaniwang mga protokol pagkatapos ng pakikipaglaban. Hindi alam na nagsimula na ang isang 8 minutong countdown sa kanilang pagkasira. Ang doktrina ng Soviet ay nag-utos ng agarang paglipat pagkatapos magpaputok upang maiwasan ang mga counter-strike. Gayunpaman, ang maputik na lupain ng Oleshki mula sa mga ulan ng tag-init at ang sira-sirang gusali ay nagpabagal sa prosesong ito. Noong panahon ng Cold War, ang mga shoot and scoot na taktika ay nag-aalok ng makatwirang kaligtasan dahil sa mabagal na oras ng pagtugon ng mga kalaban. Ang modernong surveillance at network na operasyon ay nagpababa ng window na ito sa mga minuto. Alas 2:49 ng hapon, natanggap ng koponan ng FPV drone ang mga panghuling coordinate ng target. Inilunsad ng operator ang quadcopter na lumilipad sa 50 metro at 80 kilometro bawat oras upang i-optimize ang oras ng paglapit at bawasan ang pagkakakita.
Ang koponan ng manpads ng Ruso ay nakatuon sa pag-empake na napabayaan ang seguridad ng perimeter. Ang 9K38 Igla ay nangangailangan ng maraming hakbang upang istow. Pag-disassemble ng launch tube, ligtas na paghawak ng cooling battery at pag-alis ng thermal battery na nagpapagana sa seeker. Sa maputik na kondisyon at masikip na lugar, ito ay tumagal ng 6 na minuto na lumikha ng isang vulnerable na window. Ang mga ulan ng tag-init ay ginawang makapal na putik ang lupa na kumapit sa mga bota at gamit. Ang gusali na dating nagtatago ay naging bitag habang ang koponan ay nag-navigate sa mga durog na bato at nasirang hagdan habang may daladalang halos 18 kilo ng kagamitan. Alas 2:54 ng hapon, 6 na minuto pagkatapos ng bigong pagpapalunsad ng misil, lumapit ang drone ng Ukraine sa target. Sa pamamagitan ng live na first-person feed, naobserbahan ng operador ang dalawang sundalo ng Ruso na nasa firing position pa rin na nahihirapan sa kanilang gamit. Ang 11 kilot 800 gramo na launch tube at 7 kilot 100 gramo na grip ng Igla ay ginawang mahirap ang paggalaw sa putik. Ang paglapit ng drone ay nag-maximize ng tagumpay habang binabawasan ang pagkakakita na lumilipad sa 50 metro at gumagamit ng takip ng puno upang itago ang trajektorya nito. Ang electric motor nito ay gumawa ng konting init at ang mataas na tunog nito ay naririnig lamang sa loob ng 100 hanggang 200 metro. Sa oras na napansin ng mga Ruso ang tunog ng drone, ilang segundo na lamang ang natitira.
Ang mga Ruso ay nanatiling nakatuon sa kanilang gawain, hindi alam ang kanilang nalalapit na katapusan. Sa pamamagitan ng FPV camera, gumawa ang operador ng mga panghuling pagsasaayos para sa optimal na posisyon. Pinabilis ng drone ang bilis nito sa 100 kilometro bawat oras sa huling 5 segundo, direktang sumisid sa pagitan ng dalawang sundalo at kanilang kagamitan. Eksaktong alas 2:56 ng hapon, 8 minuto pagkatapos ng pagpapalunsad ng Igla, tumama ang drone. Ang 1 kilot 500 gramo na warhead ay sumabog sa impact na gumawa ng pagsabog na may 30 metro na nakamamatay na radius na lubos na sinira ang koponan ng manpads at kanilang kagamitan. Sa ilang oras, ipinahayag ng komunikasyon ng mga Ruso ang malawakang talakayan sa mga unit ng air defense. Ang mga koponan ng manpads sa buong rehiyon ay nakatanggap ng mga bagong utos, makipaglaban lamang sa malinawang pahintulot kasabay ng mga babala tungkol sa mga banta ng FPV drone.
Ang pag-aalinlangan na ito, na dulot ng takot sa agarang paghihiganti, ay nagpababa ng bisa ng buong network ng air defense ng Russia. Ang mga helicopter ng Ukraine, partikular na ang Mi-24 na may 2,500 kilo na payload capacity at 330 kilometro bawat oras na top speed, ay maaari nang magpatakbo ng mas malaya, lalo na sa mga low-density air defense zones tulad ng Oleshki. Ang taktika ng pag-akit ay hindi lamang nag-alis ng isang koponan ng manpads, kundi lumikha rin ng psikolohikal na epekto na nagpilit sa mga gunner ng Ruso na timbangin ang kaligtasan laban sa tungkulin.
Sa loob ng 48 oras pagkatapos ng insidente, napansin ng intelligence ng Ukraine ang 30% pagbaba sa mga pagpapalunsad ng manpads sa paligid ng lugar na nagpapakita ng agarang epekto ng taktika. Ang kinakalkulang panganib na ito ay nagbago sa Mi-24 mula sa isang potensyal na biktima tungo sa isang aktibong mangangaso na nag-neutralize ng mga sistema ng Igla na may nakakagulat na kahusayan.